Guys, nandito nga pala ako sa may kare-kare ni Pare, bahay kusinera at kusinera na Taguig, at matatagpuan nga lang pala to sa may Osano Park dito sa may Upper Bicutan, Taguig City. Ito yung Osano Park, oh. Ayan. Ayan yung Osano Park, sa gilid lang siya. Tapos, dito lang din siya sa may kanto, papunta doon sa may Pae. Di ba karamihan sa mga cart, nag-o-offer ng pares, lugaw, mami.
Mismo.
Dito man kare-kare, di ba? Parang kakaiba eh, no?
Uy.
You know, tapos ito nga pala yung kanilang menu. Yan. Pero siyang crispy kare-kare combo with lechon kawali plus chichabu, ninety-nine pesos. Crispy kare-kare regular with lechon kawali, eighty pesos. Lechon kawali with Mang Tomas sauce, eighty pesos din. Ayan, rice toppings with free juice. May free juice na yan guys pag umorder kayo dito. Tapos ito pa yung iba nilang menu. Ayan, boss.
Yes, sir.
Ah, pwede po pa-order po ako ng crispy kare-kare combo nyo?
Yes po. Ilan po, sir?
Ah, isa lang po, isa. Ah, may leche flan din kayo dito, boss?
Yes po, meron, sir.
Yes po.
Available.
Available po yan ngayon.
Gusto niyo
Yes po, sir.
Ah,
po makita, sir?
Available.
sige, sige. Boss, pwede matanong, anong oras po kayo nag-open dito?
Bali five P M po, sir.
five P M.
Yes po.
Hanggang anong oras po yon?
Hanggang maubos po yung lechon natin, sir.
Hanggang maubos ang lechon. Pero kadalasan anong oras po pag yung naubos agad?
eight to nine, sir. Sold out na tayo.
Ah, eight P M or nine P M sold out na.
Yes po, sir.
Ito nga pala yung kanilang leche flan guys. Ayan, may pangimagas dito after mag-food trip ng kare-kare, oh.
Yes, one hundred pesos lang siya, sir.
one hundred pesos lang, ma'am.
Yes po, afford na afford.
Afford na afford.
At ang kare-kare natin, sir, affordable.
Ayan, oh. Affordable talaga, no?
Yes po, eighty pesos, meron ka ng kare-kare at may rice.
Ayun.
With free juice na po yun, sir, ah.
May free juice pa, no? Ay, ito, kanin. Nilagyan ng kanin. Ito yung mga gulay. Tinatoppings na. Ay, may chicharon bulaklak. Chicharon bulaklak yan, boss, yung chichabo?
Yes po, sir. Ito po yung kare-kare combo natin na lechon kawali with chichabu.
Chichabo. Tapos, anong laman nito? Ay, ito yung ano.
Ah, ito naman yung sauce, sir.
Yung kare-kare sauce. Oh, bango po sa parang kuminamo yung peanut butter, ah.
Yes po, sir.
Ang bango. Ano, boss? Hindi tinipid yan?
Hindi yan tinipid, sir.
Uy.
Sold na sold dito, sir.
Grabe yung bango. What a nice, man. What a nice.
What a nice.
What a nice. Ay, yan naman eh, ah.
Ah.
Ay, lalagyan na, lalagyan na. Uy. Ano yan, sir? Crispy garlic?
Uh, garlic po.
Okay.
Uh, ito na po yung order niya, sir, na kare-kare combo lechon kawali with chichabu.
Yun, ninety-nine pesos.
Nandiyan.
And then guys, oh, crispy kare-kare combo with lechon kawali plus chichabu. Free drinks na to, boss. Free juice.
Yes po, sir. Reduce na yan, sir.
Uy, ayun oh, ang bilis. Ayun, tikman na natin.
Siyempre po.
Salamat po.
Salamat po.
Ito nga pala yung order ko guys dito sa may kare-kare ni Pare. Bali, ito nga pala yung uh, kare-kare combo with lechon kawali at chichabu, ninety-nine pesos with unlimited juice. Tapos kita mo naman, kare-kare rin kinakain yan dyan.
Uy!
<laughs>
Talagang birador ka ng kare-kare ah.
Oh, nandito ako.
Ayun oh.
Model yarn.
Artista yarn?
Artista yarn. Bali, sa mga gusto mag-food trip ng affordable at masarap na kare-kare, eh, dito lang to sa may Osano Park, Upper Bicutan, Taguig City. Tikman na natin man. Ayan. Uy, grabe, nag-uumapaw man, oh. Mm. Mm. Sakto yung pagka-crispy ng balat. Yung tipong nangunguya mo talaga siya, hindi siya yung makunat na crispy, di ba?
Uy, sarap.
Mm. Mm. Kare-kare nasa cart. Kadalasan kasi mga pares, mami lugaw. Ito kare-kare, ino-offer. Mm. Sarap man. Grabe, panalo rin yung bagoong niya. Mm. Mm. Unlimited juice.
Uy, sarap.
Tama, te. Unlimited juice. Mm. Sarap pa, pineapple ah. Ano, idol?
Iwas high blood.
Ayun, iwas high blood. Sa serving at lasa para sa akin, guys, sulit. Okay. Sauce pa lang ulam na eh. Mm. Mm. The best. Meron din sila ditong dessert, leche flan.
Dessert. Leche flan.
Pero di ko na ito kakainin, sa bahay na lang.
Uy.
Tapos ito guys, kung short budget nyo, meron silang tag eighty pesos. Ito, lechon kawali with Mang Tomas. Ito yun. Ayan o. Pa natin, di ba? Ang dami rin, oh. Game. Wow! Mm.